Marami pa din nga ang hindi makamove on sa naging paghihiwalay ng showbiz couple na sina KATHRYN Bernardo at DANIEL Padilla. Halos hindi matanggap ng fans ng KathNiel na magkakahiwalay pa ang mga ito dahil sa halos isang dekada na silang magjowa at halos kasal na lang nga ang kulang. Samantala, dahil nga sa paghihiwalay ni Kathryn at Daniel, maraming proyekto at endorsement ang maaapektuhan sa naging paghihiwalay ng KathNiel. Marami din silang business together na tiyak na mahabang proseso ito bago nila masettle sa bawat isa. Usap-usapan na din ang ginawang hakbang ng ina ni DANIEL Padilla na si Karla Estrada. Ayon sa balita, nakipag-ugnayan na ito sa kanyang mga abogado para sa paghahati ng mga properties na naipundar na magkasama ni Kathryn at Daniel. Matagal-tagal ng proseso ito ayon sa mga abogado. Ayon pa sa aming source ay ayaw na umano ni KATHRYN Bernardo na ituloy pa ang construction ng kanila sanang dream house ni DANIEL Padilla. Nakakapanghinayang naman nga daw ayon sa fans ng KathNiel. Sana umano pag-isipan pa ni Kathryn ang desisyon niyang ito, dahil maaari naman umano sigurong pag-usapan nila ito ng bawat kampo nila ni Daniel, kung kanino mapupunta ang bahay na kasalukuyang ipinapatayo ng mga ito bago pa sila tuluyang nag-break. Ayon pa sa balita, ayaw umanong pumayag ni DANIEL Padilla na kay Kathryn mapupunta ang bahay na kanilang ipinapatayo dahil mas malaki umano ang share ni Daniel sa dream house nila ni Kathryn. Kaya naman ang desisyon nga ni Kathryn ay itigil na lang ang construction at si Daniel na ang bahala kung ibabalik pa nito ang nai-share nito sa pinapagawa nilang bahay.